Alright, good evening. Dito tayo sa Divisoria. Kasama natin ang ating Smart Police. Grabe ang luwag, oh. Pwede ka dito maghabulan. Very organized. Oh, shout out sa ating mga kapulisan ng Smart. Ayan. Inaayos dito yung mga side na to. Ang Divisoria, mga kababayan, hindi siya pwede mawala, no? Or mawala ng paninda kasi dito talaga kasi yung bagsakan. So, ito, nagkaroon po ng pagsasaayos tulad nito. Ito, plastic, di ba? Ito. Dati kasi pakalat-kalat yan. So ngayon, nakaayos na yan. Pansin nyo dito ay mayroong nagwawalis. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Oy, salute kay kuya. Oh, nagwawalis si kuya, oh. <laughs> Galing. Kuya, salamat. Ang luwag ng Divisoria dito, oh. Oh, pinapalis yung mga obstruction. Oh, ang ganda, no? Nakaayos, oh. Kailangan hindi pala lalagpas sa gutter yung mga paninda. Ang linis, oh. Oh. Pwede naman pala, oh. Ito yung sitwasyon ngayon sa Divisoria, mga kabayan, tuwing gabi. So as you can see, naka-organize. At yung mga, yun nga, ina-observe natin, yung mga kalat nila, wala, hindi tinatapon kung saan saan, ay nakasako, no? Yung kanilang mga basura. Mura lang dito yung mga ano, panindang ano ito, mga kalamansi, sayote. Mura lang dito.
Ang ganda naman dito sa pamalakad dito sa Divisoria. Ay, yung mga tao nagkukusa na. Sa may ano na tayo, Elcano. Ay, good job si Kuya. Dito na tayo sa dulo. Divisoria Night Market. Luwag, grabe. Magugulat ka talaga dito pag pumunta ka dito sa Divisoria. Balik, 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 balik. So yung mga jeep, mga galing Punta, Cubao, ay, mabilis lang sila mapaikot dito. Alright, balik tayo dun sa umpisa. Ito yung sa dulo po tayo. Dami dito ng ano, mga mumurahing gulay dito sa Divisoria mga kabayan. So ayan, pa-comments nga po, ano po reaction nyo dito sa bagong mukha or night market dito sa Divisoria. Dito kasi yung ano, yung bagsakan ng mga murang paninda, iba galing Benguet, pero lahat po galing Luzon, no? Ang binabagsak dito sa Divisoria. So, ang laki ng pinagbago. Tingnan nyo, nagwawalis na si Kuya, oh. Ayan. Ang luwag, ang linis na. Ganda, di ba?
Kuhain mo nun yung sa kinukuhaan ni Daisy ng mga gulay na Tagalog.
Ay, murang ano, carrots. Ganda, maliwanag. Maliwalas oh. Alright, ayan mga kababayan. Murang mga paninda dito lang yan mabibili sa Divisoria Night Market. Ito lang yung masasabi ko mga kababayan, ang laki ng pinagbago. Dati kasi andito na yan sa gitna yung mga paninda eh. Eh ngayon, kita nyo nasa organized na, nasa gilid na sila. O ayan oh. 1, 2, 3. 3 lanes yung almost 4 lanes nga oh. 1, 2. Yung nagagamit. So bawal din sila dyan maglagpas sa gutter. Ayan, ito yung mga biyaheng Cubao. Grabe, luwag, napakaluwag. Mga murang paninda dito lang sa Divisoria. May mga nagdidiskarga dito ng mga paninda. Ayan, Ilaya tayo. So, andito tayo malapit na sa may Juan Luna. Ayan po, ito po yung latest update dito sa Divisoria Night Market na nasa gilid na yung mga kababayan natin, mga vendors. Ayan. Tulad dito. Oh, nakaayos oh.